Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may good news.
good news!
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Martes.
Bulkang Taal nakapagtala ng minor phreatic eruption kaninang madaling araw.
Dalawang P C G vessel dineploy sa Rozul Reef matapos ang report ng ilang mangingisdang Pilipino na panghaharass ng China Navy.
Presyo ng itlog patuloy ang pagbaba.
At unang impeachment case laban kay V P Sara Duterte isinampa na.
NewsLight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Martes, ikatatlong araw po ng buwan ng Disyembre dos mil twenty-four. At kami po ang inyong lightmates na maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kompletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Annie Bico Cristobal,
Annie Bico Cristobal.
Annie Bico Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Alerto! Alerto! Alerto sa Bulkan!
Lightmates, nakapagtala po ng minor phreatic eruption ang Bulkang Taal kaninang madaling araw. Ayon sa Office of the Civil Defense Calabarzon, nagkaroon ng steam-driven phreatic eruption ng Taal bandang alas singko singkwenta y otso o mag-alas sais po ng umaga kanina. Nagbuga ang bulkan ng plume yung usok na may abo na aabot sa two thousand eight hundred meters ang taas at patungong timog kanluran ang direksyon ng usok. Sa kabila po niyan, mananatili sa Alert Level one ang Bulkang Taal.
West Philippine Sea.
Aminadong nababahala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa impormasyong nakapasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang attack submarine ng Russia. December two, kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na namataan ang Russian submarine na U F A four nine zero, mahigit one hundred forty-eight kilometers lang ng kanluran ng Cape Calavite sa Occidental Mindoro nitong November twenty-eight. Ayon sa A F P, bantay sarado ng kasundaluhan ang naging galaw ng attack submarine na hindi tuluyang nakalubog sa tubig. Niradyohan rin ng Philippine Navy ang Russian assets, nagsabing naghihintay lamang sila ng mas magandang panahon para makabalik papuntang Vladivostok.
Newslight.
Mula naman sa Russian attack submarine, dumako naman tayo sa helicopter ng Chinese Navy na nangharas sa mga bangka ng mga mangingisdang Pilipino sa Rozul Reef. Nakaranas po ang Philippine Coast Guard ng dangerous maneuver mula sa Chinese Coast Guard. Narito ang aking report. Sa video na kuha ng mga mangingisda nitong November twenty-eight at ipinadala sa Philippine Coast Guard, kita ang napakababang paglipad ng Chinese People's Liberation Navy chopper sa ibabaw ng Filipino fishing boats. Ayon sa mga mangingisda, tumagal hanggang sampung minuto ang pag-aligid ng Chinese chopper sa bawat grupo ng mga mangingisdang Pilipino.
According to the Filipino fishermen, it's not just the chopper, no? Uh, the China Coast Guard vessels na nandoon sa vicinity has been challenging ang ating mga mangingisdang Pilipino and then even telling them to uh, leave the area. Uh, but
Idineploy ang dalawang sasakyan ng P C G sa Rozul Reef nitong November thirty para alalayan ang mga mangingisdang Pilipino. Pero habang papunta sa Rozul Reef,
we experienced dangerous maneuver on the part of the Chinese uh, Coast Guard vessel five two zero three around eight p m and ten p m nung uh, gabi ng November thirty when we passed through the vicinity of Escoda Shoal.
December one, nang marating ng P C G ang Rozul Reef kung saan naroon ang higit sa isang daang mangingisdang Pilipino lulan ng nasa labing walong bangka. Nandun din ang dalawang sasakyan ng Chinese Coast Guard. Matapos sumadsad ang dalawang fishing boat ng Pilipinas dahil sa lakas ng alon at masamang panahon. Ayon sa P C G, pawang kapwa Filipino fishermen ang sumaklolo sa mga mangingisda.
It was also shared by uh, the Filipino fishermen na despite of the presence of the two China Coast Guard vessels, ay hindi sila tinulungan ng China Coast Guard vessels.
Kaya naman, nakakagugulat daw na bago umalis sa Rozul Reef ang P C G, nagradyong China para mag-alok ng tulong sa mga mangingisdang Pilipino na lumubog.
Again, I don't know how they want to play this script, no? Uh, kasi ang paglubog ay nangyari noong November thirty. Ang offer nila sa Coast Guard, which is tingin ko they intentionally recorded the offer, is December one. Ibig sabihin, they just want to appear na they are extending assistance, but as what
Sa kabila naman ng patuloy na agresyon ng Beijing sa West Philippine Sea, ayon sa P C G ay tumaas ang bilang ng mga Pilipinong mangingisda sa lugar. Tiniyak ng P C G ang patuloy na pagbabantay sa karagatan na sakop ng bansa para igiit ang soberanya ng Pilipinas. Ace Cruz, NewsLight.
Bantay Presyo.
Lightmates, bumaba ng twenty pesos ang presyo ng kada tray ng itlog sa ilang pamilihan sa Maynila. Ayon sa mga nagtitinda, ang pagbaba ng presyo ay dulot ng pagdami ng supply, lalo na sa mga maliliit na itlog. Sa presyo ng mga retailer, umaabot sa one hundred fifty pesos ang kada tray ng pinakamaliit na itlog. Nasa one hundred eighty pesos naman ang kada tray ng extra small na itlog. Ang extra large na itlog ay pumapalo na lamang sa two hundred fifty pesos kada tray. Gayunpaman, nagbigay abiso naman ang mga supplier ng itlog na posibleng tumaas ang presyo nito sa papalapit na Kapaskuhan at Bagong Taon.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Ibinaba ng pamahalaan ang target na paglago ng ating ekonomiya ngayong taon sa six percent hanggang six point five percent mula po sa dating six hanggang seven percent. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, hindi niya nakikitang aabot sa seven percent ang paglago ng ekonomiya ng ating bansa. Sinabi naman ng Development Budget Coordination Committee na inaasahang makababawi ang ekonomiya ng Pilipinas ngayong quarter dahil sa inaasahang mas malaking mga paggastos dala po ng holiday season. Patuloy naman ang ginagawang hakbang para sa pagbangon sa mga nagdaang kalamidad, inflation at malakas na labor market.
Presyo ng petrolyo.
Lightmates, epektibo na po ngayong araw kaninang umaga ang dagdag bawas sa produktong petrolyo. Sa abiso ng mga kumpanya ng langis, nasa ninety centavos ang dagdag sa bawat litro ng gasolina. forty centavos naman po sa bawat litro ng kerosene, habang twenty centavos sa kada litro ng diesel.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Suportado ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kampanya ng pamahalaan kontra karahasan sa mga kababaihan o eighteen-day campaign to end violence against women. Layon nito na mawakasan ang lahat ng uri ng karahasan sa mga kababaihan, pisikal man o sexual, mental at iba pang uri ng banta. Nagsimula po ang kampanya noong pang November twenty-five at magtatapos sa paparating na December twelve. Bukod kay Pangulong Marcos Junior, suportado rin ng Department of Justice o D O J ang naturang kampanya.
Newslight.
Nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na magpapatuloy ang suporta ng pamahalaan sa mga Pilipinong nasalanta ng sakuna kahit matapos ang Pasko. Sa kanyang pagbisita sa Manila Boys Town Complex itong lulo ng gift packs at binigyan diin ang dedikasyon ng gobyerno sa pagtulong sa mga nangangailangan hanggang sa sila'y makabangon. Sa kanyang talumpati, sinigurado niya na katuwang ang mga local government units at ang Department of Social Welfare and Development o D S W D sa pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan. Ang Manila Boys Town Complex na itinatag noong nineteen forty-seven ay pinangangasiwaan ng Manila Department of Social Welfare and Development o M D S W D.
Newslight.
Nakinabang higit sa one hundred thirty-seven thousand na benepisyaryo mula sa three hundred ten o lagpas sa tatlong daang lugar sa bansa sa local Adaptation to Water Access at Breaking Insufficiency Through Nutritious Harvest for the Improv- uh, Impoverished o LAWA at Binhi Project ng D S W D. Ayon kay Disaster Response Management Group o D R M G Usec Diana Rose Cajipe, patuloy na palalakasin ang programa para mapabuti ang kabuhayan ng mga mamamayan sa pamamagitan po yan ng Cash for Work at Cash for Training Schemes. Nanindigan naman ang ahensya na ang layunin nito ay maabot ang mas maraming Pilipino at tulungan silang magkaroon ng mas maayos na kabuhayan.
Newslight.
Nagsampa ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ang mga individual mula sa iba't ibang sektor, kabilang na ang mga religious leaders at pamilya ng mga biktima ng extrajudicial killings. Ayon sa nag-endorso ng kaso na si Akbayan Party List Representative Percy Cendaña, marapat lamang na ma-impeach ang vice-presidente dahil sa ipinakita nitong abuso sa kanyang kapangyarihan. Nilinaw ni Cendaña na walang pinapanigan na kahit sinong politiko ang mga nagsampa ng kaso at ginagawa nila ito para sa kapwa Pilipino. Kasama rin sa nagpasa ng kaso sa House of Representatives si dating Senator Leila de Lima na nagsilbi namang spokesperson ng labing-anim na signatories ng complaint.
Newslight.
Samantala, sa kaugnay pa rin pong balita, muli naghain ng subpoena ang National Bureau of uh, Investigation o N B I kay Vice President Sara Duterte para sagutin ang mga sinabi nitong pagbabanta sa Pangulo kung mamamatay siya. At kay N B I Director Jaime, Bo- Jaime, Jaime Santiago, iniimbestigahan ang pangalawang Pangulo sa paglabag sa grave threat sa ilalim ng Cybercrime Prevention Act at posibleng pag-violate sa Anti-Terrorism Act of twenty twenty. Magugunita nagpa-reschedule ang kampo ni Duterte sa N B I noong nakaraang linggo para sana'y dumalo sa pagdinig ng House Quadcom na hindi naman natuloy. Dagdag pa ng N B I, ipapasa na nila ang mga investigasyon sa mga prosecutor ng Justice Department kung hindi pa rin dadalo ang Vice President.
Newslight.
Sa kaugnay pong ulat, wala pang natatanggap ang Philippine National Police o P N P ng kahit anong impormasyon na makapagtuturong mayroon banta sa buhay ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, wala silang natatanggap na dokumentong makapagtuturo na may banta sa buhay ng pangalawang pangulo. Hindi rin naman umano nagbigay ng kahit anong impormasyon ang kampo ni V P Sara sa mga pulisya. At kung mapapatunayan ng mga banta, handa naman umano ang P N P na siguraduhin ang kaligtasan ng pangalawang pangulo.
Newslight.
At sa puntong ito, dako tayo sa balita sa labas ng himpilan. Ibinasura na po ng Sandigan ang uh, Sandigan Bayan ang inihaing motion for consideration ng prosecutors para sa muling uh, pagbuhay ng kaso ni Senate Pro Tempore Jinggoy Estrada. Kung bakit, alamin po sa report ni Giselle Simon. Giselle?
Nanindigan ng Sandigan Bayan sa nauna nitong desisyon na pag-abswelto kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada sa kaso indirect at direct bribery. Sa resolusyon, sa resolusyon, resolusyong inilabas noong November twenty-seven, ibinasura ng Special Fifth Division ng Anti-Graft Court ang mosyon ng prosecution para muling ikonsidera ang apela ni Estrada na tanggalin sa record ang kaso dahil sa kawalan nito ng merit. Nanindigan ng Sandigan Bayan sa desisyon nito noong August twenty-two na nag-absuelto kay Estrada sa mga paratang na tumanggap ng one hundred eighty-three milyong pisong kickback mula sa umano'y peking proyekto ni Janet Lim Napoles. Giit ng korte, bigong napatunayan ng prosecution ang kasalanan ni Estrada. Dahil dito, mananatili absuelto si Estrada sa naturang kaso. Giselle Simon, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Giselle.
Newslight.
Plano na rin ng M M D A na isama sa number coding scheme ang mga e-vehicles at iba pang uri ng sasakyan. Pahayag ni Gabriel Go, pinuno ng M M D A Special Operations, nakarada o nakadaragdag din ang mga ito sa dami ng sasakyan sa kalsada, lalo na at hindi saklaw ng number coding scheme ang mga hybrid at e-vehicles. Aminado ang M M D A na hindi na angkop ang istruktura ng mga daanan sa dumaraming bilang ng mga sasakyan. Kaya naman tinutugunan ito ng pamahalaan sa pamamagitan ng iba pang proyekto tulad ng road widening projects at pagsusumikap na mapaghusay ang mga pampublikong transportasyon.
Bantay Boto twenty twenty-five.
Oras po natin sa buong Pilipinas, dalawang minuto bago mag eight forty-five ng uh, umaga, hindi na pahirapan ang pag-operate ng mga automated counting machines o yung A C M tuwing halalan dahil mas mabilis at uh, mas madaling gamitin po ang bagong A C M na gagamitin naman sa midterm elections. Pinangunahan po ni COMELEC Commissioner George uh, Garcia o COMELEC Chairman George Garcia ang nationwide roadshow ng uh, mga A C M. Sinubukan itong gamitin sa iba't ibang lugar ng bansa para makabisado ng poll workers ang pag-operate sa mga A C M. Ang mga bagong A C M ay gawa po ng South Korean firm na Miru Systems. Aabot na sa one hundred ten thousand A C Ms ang uh, na-manufacture ng Miru Systems para sa eleksyon twenty twenty-five.
Newslight.
Sa kaugnay pong balita, inilunsad ng COMELEC ang roadshow para sa one hundred fifty automated counting machines o A C M sa anim na probinsya ng Bicol Region upang ipakita ang bago nitong features sa publiko. Ayon kay COMELEC five Regional Director Maria Juana Valeza, ang aktibidad ay tatagal mula Disyembre hanggang Enero at target nitong maabot ang three thousand four hundred seventy-one barangays, malalaking paaralan, mga lokal na pamahalaan at iba pang tanggapan.
Ang bagong A C M na may mas malaking screen para makita ng mga botante ang kanilang mga kandidato at tampok na makatutulong sa mga may kapansanan sa paningin. Pinaplano rin ng COMELEC na mag-install ng Starlink at iba pang G P S technology sa mga lugar na may mahinang internet connectivity, lalo na sa mga geographically isolated and displaced areas. Sa darating na midterm election sa May twenty twenty-five, higit five thousand A C M ang ipamamahagi sa bawat polling center at magsasagawa ng training para sa thirty thousand electoral board members mula Pebrero hanggang Abril ng twenty twenty-five.
Newslight.
Aabot naman sa tatlumput pito na mga election hotspots na nakikita ng Department of Interior and Local Government o D I L G para sa midterm elections. Ayon kay Interior Secretary Jonvic Remulla, karamihan sa mga hotspot ay mula sa B A R M, ilan po sa Leyte at Central Luzon. Sa ngayon naman, inaasahan ni Remulla na walang magaganap na marahas na eleksyon sa susunod pong taon, lalo na at bahagyang bumaba ang bilang nito. Samantala, nauna nang inatasan ni P N P Chief General Rommel Marbil ang kapulisan na unti-unti nang alamin ang posibleng mga areas of concern sa twenty twenty-five habang tinitingnan na nila kung dadagdagan pa ang mga tauhan na ipakakalat sa isang lugar.
Balitang Abroad.
Inaprobahan ni Russian President Vladimir Putin ang pinakamataas na budget para sa depensa sa kasaysayan ng kanilang bansa na naglaan ng isang kaikatlong bahagi ng kabuang gastusin sa gobyerno para sa defense sector. Ayon sa bagong budget para sa twenty twenty-five na inilabas itong linggo, tinatayang one hundred twenty-six billion dollars ang inilaan para sa depensa, nakatumbas ng thirty-two point five percent ng kabuang paggastos ng gobyerno. Ang budget na ito ay tumaas ng twenty-eight billion dollars kumpara sa nakaraang record ng taong ito. Habang nagpapatuloy ang digmaan sa kapwa ang Russia at Ukraine ay dumaranas ng matinding kakulangan sa mga yaman, habang ang Ukraine ay patuloy na tumatanggap ng tulong mula sa mga kaalyadong bansa. Ang Russia naman ay nakakaranas ng tumataas sa inflation at kakulangan sa labor force na nagdudulot ng strain sa kanilang ekonomiya at populasyon.
At para po sa ating balitang pampalakasan, mas pagtutuunan ng pansin ni Gilas Pilipinas Program Director Alfrancis Chua ang youth program kaysa sa senior team. Ito ay para mapaghandaan ng uh, hinaharap at uh, mahasa na ng maaga mga magiging future Gilas players. Isa po sa prioridad ni Chua ang paghanap ng mga matatangkad na batang manlalaro sa Pilipinas at ibang bansa. Maghahanda na rin sila ng pondo para kumuha ng mga ahente sa, na maghahanap po ng mga batang Pinoy sa ibang bansa na nais makapaglaro sa Gilas Pilipinas.
Good news, good vibes.
Oh, nako, Lightmates, good news na tayo na talaga namang nakaka-good vibes.
Oy!
Dahil binuksan muli para sa publiko ang pasyalang Christmas by the Lake. Sa Taguig City, natampok ang mga makulay na pailaw, mga animated displays at higanting Christmas tree. Pinagmalaki ni Taguig City Mayor Lani Cayetano ang mga sari-saring attractions tulad ng Christmas on Display na nagpapakita ng mga tradisyon ng Paskong Pinoy at ang Northern Lights Experience na hango sa Aurora Borealis. Ang pagbisita sa Christmas by the Lake ay pagkakataon para magbanding ang mga pamilya, mga tagalunsod at kahit ang mga galing sa ibang lugar. Libre ang pagbisita sa pasyalang ito na bukas hanggang January twelve, twenty twenty-five.
Newslight.
Ay, syempre, bukod po sa ating, uh, ano, sa ating uh, good news, good vibes, Lightmates, nakapagpalit na ba kayo ng profile picture? Nagkasi, nagkasaka kasi po ang uh, Light T V God's Channel of Blessings ng profile picture frame campaign. Tampok naman ang tema ng istasyon ngayong Kapaskuhan na Reach Out, Give Love, at syempre, Share God. Kasabayan po ng uh, launching ng kinaabangan na Christmas Station I D ng Light T V. Kaya naman ang ilang Lightmates nakijoin na sa pagpapalit ng profile picture. Ayan, nakita niyo po sa, sa inyong screen. Kung nais nyo ring sumuporta, pumunta lamang sa twibonize dot com. Ang spelling ay T W I B B O N I Z E dot com. Ayan, slash Light T V C S I D twenty-four.
Ayan ha, partner. Ha? Nakapagpalit na po ba kayo ng D P?
Magpalit na!
Magpalit na ng D P. Ano ha, yung mga nanonood po sa atin ngayon, eh, sana po ay napun- napanood niyo na ang ating Christmas Station I D.
Oo. Marami.
Talagang buong puso po yan ang ginawa ng lahat ng empleyado ng Light T V God's Channel of Blessings.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At kahit papaano sana doon sa sampung minuto na yon ay natouch po ang inyong mga buhay. At kahit papaano ay na-blessed po kayo ng Panginoon sa aming pong ginawa.
Amen. Amen.
To, all, to God be all the glory.
Saka ganda, partner, ito po hindi lang uh, tuwing Pasko pwedeng gawin yung reach out, give love, at syempre ito araw-araw pwedeng gawin yung share God.
Yes. Yon. Yon. Share God.
Ayan.
Amen. Amen and amen to that.
Partner, syempre babatiin natin yung ating uh, Facebook Live viewers.
Good morning.
Pero bago yan, eh, batiin po muna natin ng uh, belated happy birthday itong kaibigan natin, partner, si Kenneth Paciente, partner, nagdiwang ng kanyang kaarawan kahapon.
Hi. Happy birthday, Beshi.
At syempre, ang ating intern na si Ces Cruz at uh, ang ating kumpare na si Arvin Christian Simon. Chef Arvin, belated happy birthday.
Good morning and happy birthday.
Ayun, at syempre, ito na, babati natin yung ating mga Facebook Live viewers.
Sino-sino ba yan, partner?
Syempre, lagi po nakatutok sa atin yan. Uh, si Kuya Tim Bondesto, si Ma'am Ann Bisa, si May Chris, si Angeli Palma from Hong Kong, at uh, syempre si Ma'am Nita Casaw, si Ma'am Marian Labajos, Allen Aquino, at uh, syempre si Ma'am uh, Joanne Mendoza, si Yorelia Bresencio, at marami pang iba.
Parang tita ko yung May Chris, ha? Hi, Tita Tat. Good morning.
Ay, ganun ba? Ah, hello po!
Happy, happy watching sa'yo dyan, ha? Uy, partner, marami nanonood sa atin.
Tita May Chris.
Baka nag-aabang sila.
Eh, kanina partner ha, ang aga tumunog ng aking telepono dahil ang ating uh, Phivolcs ay uh, nag-abiso na nakapagtala nga po ng minor phreatic eruption ng Bulkang Taal kanina pong madaling araw.
Yes. Yun. Dahil, yun, kailangan. Mm-hmm.
Pero ayon po sa Office of Civil Defense Calabarzon, nagkaroon lamang po ng steam-driven phreatic eruption ng Taal bandang alas singko singkwenta y otso ng umaga. Nagbuga po ang bulkan ng plume o usok na may abo na aabot sa two thousand eight hundred meters ang taas at patungong timog kanluran ng direksyon ng usok. Kaya po mag-ingat ha yung mga malalapit po sa Bulkang Taal.
Yes, yes, oo.
Magsuot agad ng mga face mask, partner, para ma hindi pumasok sa inyong mga bagay yung pong usok galing po sa phreatic eruption po na yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Tsaka pagka pinapalikas sa partner, lumikas na kasi delikado po talaga yan.
Oo, partner. Ipagdasal natin, partner, na hanggang dyan na lang. Huwag nang umabot pa ng anumang level itong uh, pagsabog ng Bulkang Taal.
Mm-hmm. Amen.
Amen at amen. At yan na nga po, partner, ang mga nakalap na balita ng Newslight para po sa ating Talata of the Day. Matatagpuan po natin sa Aklat ng Mga Kawikaan, Kapitulo labing-sais, versikulo trenta y dos. Higit na mabuti ang tiyaga kaysa kapangyarihan at ang pagsupil sa sarili kaysa pagsakop sa mga bayan. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas dito lamang sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page na Light T V God's Channel of Blessings.
At syempre po, huwag niyo kakalimutan i-follow ang ating social media pages dahil eighty-one subs- uh, eighty-one thousand subscribers na po tayo, partner, sa ating uh, facebook dot com slash newslight at sa ating youtube dot com, maging sa tiktok dot com slash at light T V radio.
Good morning.
Muli tayo po nagpapalala na sa kabila ng kaliwat ka ng bad news, syempre may good news.
Good news!
Kami pa rin po yung Tinig Balita. Ako si Ace Cruz.
Ace Cruz,
Ace Cruz.
Good morning again sa lahat. Ako naman po si Annie Bico Cristobal.
Annie Bico Cristobal.
Annie Bico Cristobal.
At Lightmates, twenty-two days na lamang, Pasko na. Merry Christmas, partner!
Merry Christmas. Iniintay ko, partner, yung oo, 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 oo.
<laughs> Oo nga, no? Ay nga pala, partner, maagang pamasko tayo nung December one. Papasalamatan natin ang Enchanted Kingdom at uh, syempre si Ma'am Aisha at uh, si Doctor Uh, Mamon din, yung mga may-ari dyan ng uh, Enchanted Kingdom.
Oy, thank you so much, Enchanted Kingdom. Yes. Kay Sir Allen din, partner. Talaga namang maraming salamat po sa inyong lahat dahil nabigyan natin ng saya at ng pag-asa ang nasa seventy kids and teachers from Onesimo Foundation.
Amen. Mm-hmm. Wow.
Talaga nga naman nag-enjoy at naging masaya sila ngayong unang araw ng uh, Disyembre, partner.
Mm-hmm. Yes, partner. At uh, syempre, matutuwa rin po kayo pag napanood niyan uh, yung mga stories natin tungkol dyan nung uh, December one sa mga susunod pong araw.
Yes. Abangan po ninyo yan, ha.
Yes. At ito pa rin po ang ating balitaan. Ito ang Newslight.
Newslight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may good news!
good news!
Ito ang NewsLight.